ng isang taong magnanakaw at saka isang blogger na ang kanyang pinopost ay mga kasinungalingan, ang kanyang pinopost ay walang katotohanan, na puro paninira lang? Wala pong pagkakaiba yon. Ang mga taong magnanakaw, siguro dahil sa talagang hindi na nila maiwasan, wala nang makain yung pamilya, hindi natin alam ang sitwasyon, ay nagnanakaw para may maipakain sa pamilya. Pero ano man ang dahilan nun, talagang ang nakaw, ang galing sa nakaw, at ipakain mo sa pamilya mo, hindi po maganda yon. Hindi po maganda. Ano ang ikinaiba ng mga blogger na kumikita yung kanilang vlog, yung mga pinopost nila? Pero ang laman ng mga post nila ay mga kasinungalingan, paninira, at wala namang katotohanan. At kumikita yung vlog nilang yon sa hindi parehas na paraan. Dahil nga sa puro kasinungalingan lang ang laman ng binablog nila. Anong pagkakaiba nun doon sa nakaw? Wala pong pagkakaiba yon. Kasi ang laman ng vlog mo ay kasinungalingan at paninira na wala namang konkretong ebidensya. Naninira ka lang. Gusto mo lang kumita. Walang pinagkaiba yon doon sa kumita sa nakaw. Hindi parehas yon. Hindi po patas yon. Kaya wala pong pagkakaiba yon. Eh baka sabihin mo, eh narinig ko rin yan, napanood ko rin yan. Kaya shinare ko lang. Eh, shinare mo, hindi ka naman sigurado na totoo yung video, yung vlog na shinare mo. Hindi ka sigurado na totoo ang sinasabi ng vlogger na shinare mo yung video niya. Hindi ka naman sigurado totoo yung sinasabi niya. Pero ginamit mo yon para makagawa ka ng vlog. Eh ano pagkakaiba nun? Doon sa mayroong ibinenta sa'yo na mura. Halimbawa ay materyales ng bahay, nagbenta ng mura sa'yo. Hindi ka ba nagtataka nun? Bakit ang mura ng benta sa'yo? Eh kung yun ay nakaw, ay damay ka. Pagka nahuli yung magnanakaw na yon, damay ka kasi ikaw ang bumili ng nakaw. Kapares nung mga vlogger na namumulot sa video ng iba na hindi naman sigurado na totoo yung sinasabi nung vlogger na yon. Kaya damay ka rin pagka nagkaroon ng problema.
Lalo na ngayon, bawal na ang fake news. Ang alam ko, mayroon ng parusa dyan. Di po ba? O, kaya tiyakin po natin. Bakit po hindi natin gayahin yung maraming vlogger dyan na nagsisikap na makagawa ng vlog na parehas, pantay. Kumikita sila sa pagbablog, parehas. Walang sinisira ang tao. Hindi nagsasalita ng kasinungalingan. Eh bakit ikaw naman, para lang kumita ka? Eh kung ano-anong kasinungalingan ang kinakalat mo, kung sino-sino ang sinisiraan mo, na wala ka namang konkretong ebidensya. Mahirap po yun. Ang importante dyan, ano man ang ginagawa natin, kumikita tayo sa malinis na paraan, yun po ang the best dyan. Kasi masarap ang pagkain pagka ganon. Eh, lechon nga ang kinakain mo. Galing naman sa hindi parehas. Masarap ba yon? Masarap ba ang panlasa mo doon? Na alam mo na lechon nga ang kinakain mo, pero yung pinambili mo ay galing naman sa hindi marangal na paraan. Eh, mas masarap pa nga yung kinakain ng mga kababayan natin dyan, na ang trabaho ay laborer, na talagang pinagpawisan ang kanilang kinikita para lang maipakain sa pamilya. Napakasarap nun. Kasi marangal, galing sa marangal na paraan. Hindi galing sa ilegal. Hindi galing sa pandaraya. Hindi galing sa pagsisinungaling. Oh, hindi po ba? Kaya, sana po, tayong mga vlogger, ang i-vlog natin kung ano lang yung totoo. Kung ano lang yung totoo. Huwag tayo magsasalita ng kasinungalingan. Huwag tayo magsasalita ng kung ano-anong klaseng paninira sa kung sino-sinong tao ang sinisira natin. Huwag po. Lumaban tayo ng parehas. Kikita tayo ng parehas. Kikita tayo ng marangal. Sapagkat iyan po ang ipakakain natin sa ating pamilya. Kung dyan din lang kayo umaasa. Hindi po ba? Napakasarap niyan. Kakainin mo. Kahit kamote lang. O katulad nito, ano ba ito? Aling kamote. Kamote ba ito? Patatas. Ba't ang liit?
Patatas.
O patatas. Ito. Kahit maliit ito. Dahil ito ay pinagsikapang bilhin ng misis ko. Galing sa malinis na paraan. Napakasarap po nito sa panlasa namin. Kahit patatas lang, almusal.
Napakasarap. Hindi po ba napakasarap kainin yung pagkain na galing sa malinis na paraan? Sa parehas. O, kasi hindi po yan nakaw. Hindi po yan galing sa kumita ka dahil nag-scam ka. O, hindi galing yan doon sa kaya ka kumita, dinaya mo ang kapwa mo. Di po ba? Pagkagaling, pinaghirapan mo, galing sa malinis na paraan, abay kahit ano lang ang kainin mo, eh ang panlasa mo dyan, lechon. O ito, katulad nito, patatas. Patatas daw ito na maliit. Yung panlasa ko rito, napakasarap. Dahil galing ito sa malinis na paraan. O, hindi po ba? O, tsaka pagka ikaw ay hindi gumagawa ng masama, wala kang tinatapakan tao, wala kang sinisiraang tao, napakasarap pong matulog. Matutulog ka ng mahimbing. Gigising ka ng matiwasay. Kasi nga wala kang iniisip na ginawan mo ng masama. Pero kung natulog ka, o halimbawa nag-post ka, nag-vlog ka, eh ang pinost mo, ang binlog mo, kasinungalingan, maaaring makikita mo, ang daming nanonood. Kapopost mo pa lang, ang daming nanonood. Eh, puro kasinungalingan naman yun. Paninira. Pinapanood ng tao. Eh, makakatulog ka ba ng mahimbing noon? Oh, eh, baka hindi nga makatulog eh. Iniisip mo pa. Alam mo naman na siniraan mo yung taong ganun. Nagsalita ka ng kasinungalingan. Nanira ka. Makakatulog ka ba ng mahimbing noon? O edi, halimbawa, dahil sa kaisip mo, sa pag-aalala mo, nakatulog ka. Paggising mo, gigising ka ba ng ano nun? Na payapa? Hindi po. Kasi gulong isip mo noon, gulo. Kasi nga, yung ginawa mo, hindi tama. Iba na yung gumagawa ka ng tama. Pag gumagawa ka ng tama, aba, eh, kahit ano lang ang kainin mo, napakasarap. Hindi po ba? Tulad nito, napakasarap nitong kinakain kong ito, patatas daw na napakaliit. Oh. Oh. Napakasarap. Hindi ko na nga binabalatan eh. Sabi kasi nila, yung patatas daw, ewan ko kung totoo, nung nasa Saudi ako, sabi nung isang matandang kasama ko, kasi nakita ko siya kumakain ng patatas. Sabi ko, bakit hindi mo tinatalapan yung patatas? Sabi niya, hinugasan lang ito. Ilaga mo, hugasan mo, yung balat niya na masustansya, panlinis daw ng bituka. Yung taba-taba na nakadikit sa bituka, nililinis daw ng patatas. Eh, ewan ko kung totoo. Pero sa nakikita ko naman, wala namang masama. Kung kakainin mo yung balat ng patatas, linisin mo lang mabuti. Eh kung totoo yun, eh di nalinis ang bituka ko, eh kumakain ako pati balat, kinakain ko kasi. Ano po? Sana po, Hindi ko na patatagalin ang live kong ito. Sana kikita tayo ng marangal, kikita tayo ng malinis, maging sa ating mga vloggers, magbablog tayo, magpo-post ng mga video nang walang sinisiraang tao, walang tinatapakan tao. Ang pinapalabas natin ay puro katotohanan lang, walang paninira. At kung magsasalita tayo na para bagang may problema si ganito, si ganon, kailangan mayroon tayong konkretong ebidensya. Pag walang konkretong ebidensya, sigurado, paninira yon. Isang magandang umaga po sa ating lahat.